Bago pa man dumating ang bagyong Quinta, ito na ang sitwasyon sa palayang ito sa bayan ng Oas, Albay. Halos kalahati na ng palayan ang nakadapa na mga tanim na palay dahil hindi pa ito pwedeng anihin dahil hilaw pa ang mga butil nito. Ito ang naiwang bakas ng bagyong Pepito. Hindi man ito nanalasa dito sa bayan ng Oas, ngunit sa tindi ng lakas ng ulan ay ito na ang nangyari sa mga palayan na ito. Parehas din ang pangyayari sa palayang ito dito sa Barangay Kalsada ng Oas, Albay. Malapit na sana itong anihin ngunit hindi ito nakaligtas sa bagsak ng malakas na ulan. Ito ay uh, nakadapa na rin, halos kalahati na rin ng palayan. At nang balikan ko ito pagkatapos ng bagyong Quinta, ito na ang sitwasyon. Halos lahat ng palayan ay nakadapa na ang mga pananim na palay na hilaw pa at hindi pa pwedeng anihin. Dahil dito malaki ang pagkalugi ng mga magsasaka. At yan ang aking ulat para sa Mayon Internet T V News and Public Affairs. Ronel Nebres, ang inyong kapitbahay.